Tagahanga ng boxing, oras na para ma-hype para sa isa pang pasabog na laban. Ngayon, tayo ay sumisid sa inaabangang sagupaan sa pagitan ng dalawang mandirigmang Pilipino. Sina John Riel Quadro Alas, Casimero at Marlon The Nightmare, Tapales. Ang mga mandirigmang ito ay nagdadala ng dinamita sa ring, at ang showdown na ito ay nangangako ng mga paputok. Sirain natin lahat. Una, pag-usapan natin ang mga mandirigma. Si John Riel Casimero, isang three-division world champion, ay kilala sa kanyang agresibong estilo at knockout power. Sa kabilang banda, mayroon tayong Marlon Tapales, ang dating W B O Bantamweight Champion, isang walang humpay na pressure fighter na may bakal na baba. Ito ay isang labanan ng kasanayan, puso, at determinasyon. Ang pinakamalaking lakas ni Casimero ay ang kanyang unpredictability at ang lakas ng suntok. Hindi siya natatakot na makipagsapalaran at palaging pupunta para sa pagtatapos. Ngunit, ang kanyang tendency na maging wild ay maaaring mag-iwan sa kanya na bukas sa mga counter, lalo na laban sa isang disiplinadong manlalaban tulad ni Tapales. Si Tapales naman ay isang hill engine. Siya ay umunlad sa mga sitwasyong may mataas na presyon at may motor na hindi humihinto. Kung kakayanin niya ang maagang bagyo ni Casimero, hahanapin niyang masira siya habang nagpapatuloy ang laban. Ngayon, pag-usapan natin ang diskarte. Narito kung ano ang kailangang gawin ng bawat manlalaban upang maunahan para kay Casimero. Itakda ang bilis ng maaga. Gamitin ang kanyang explosiveness para mahuli si Tapales sa kawalan. Manatiling disiplinado. Iwasang mag-overcommit at mahuli sa mga counter. Paghaluin ang kanyang mga atake. Target ang katawan para pabagalin ang forward pressure ni Tapales. Para sa Tapales, lagyan ng panahon ang bagyo. Makaligtas sa mga unang round kung saan si Casimero ang pinakadelikado. Panatilihin ang presyon. Pilitin si Casimero na lumaban sa bilis na makapagpapapagod sa kanya. Mag-capitalize sa mga pagbubukas. Maghanap ng mga pagkakataon kapag naging walang ingat si Casimero. Ang laban na ito ay tungkol sa mental na katigasan at pisikal na kasanayan. Ang kumpiyansa ni Casimero ay may hangganan sa cocky. Ngunit maaari ba niyang panatilihin ang kalmado sa ilalim ng walang humpay na panggigipit ni Tapales? At para kay Tapales, sapat ba ang kanyang tibay at pasensya para neutralize ang kapangyarihan ni Casimero? Ang mga pusta ay hindi maaaring mas mataas. Parehong manlalaban ay may dapat patunayan, hindi lamang sa mundo, kundi sa kanilang sarili. Mangyayari ba ang pagiging pasabog ni Casimero o si Tapales? Sino sa tingin mo ang kukuha sa labanang ito ng mga mandirigmang Pilipino? Mangibabaw ba ang kapangyarihan ni Casimero, o magniningning ang katatagan ni Tapales? I-drop ang iyong mga hula sa mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para sa higit pang mga breakdown at update sa laban. Salamat sa pagtutok, at magkita-kita tayo pagkatapos ng panghuling bell.